So, isang magandang umaga po mga ka-idol. So, narito ako sa So, share the blessing sila mga ka-idol. Tingnan mo kumakain sila sa sa kalsada. So, so kahit gaano kahirap, so palagay ko ito magkakaibigan tong dalawa. So, wala silang iwanan. Wala silang iwanan mga ka-idol. So, tingnan mo. Sa hirap at ginhawa, so laban lang. So, hindi ko so hindi sila hindi sila nag nag-iisip na kung ano pa man. Basta ang importante nakakain sila at nakapanghingi na maayos na hindi gumagawa na kung ano man. So, okay? Kaya mga ka-utol, so nakaka-touch naman sa dalawa. So, ah, mamaya, so aabutan ko ng dalawang tubig. Kasi napansin ko mga kasi napansin ko mga ka-utol, so wala silang tubig. So bibigyan natin ng tubig. So ayan oh. So ayan mga ka-utol, kumakain sila sa walang tubig na at saka kumakain sila nakalapag lang sa ano, nakalapag lang siya sa sa ano sa kalsada. So laban lang mga ka-idol, laban lang mga tay. So ano mang hirap, okay? So yun lang mga ka-idol. So thank you for watching. So lumipat sila kasi ah, maraming tao. So siguro hanap sila ng pwesto. So yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Thanks for watching. So yun mga ka-idol, so nakita nyo kanina so dalawang magkakaibigan. So ah, nakahingi sila ng pagkain, at least uh, simpleng pamaraan na hindi sila gumawa ng masama. At least kahit papaano nakakain sila at nakatawid ng gutom. So bibigyan ko sana sila na ng tubig kaso lumipat sila sa ibang area kasi ah, maraming tao dumadaan. So yun na, umalis pa sila. So yun lang lang mga ka-idol. Thank you and God bless sa atin lahat. Thanks for watching. Paki-like and share na lang sa mga bagong upload ko ng video. Thank you at maraming salamat mga ka-idol. Saan man tayo naroon, so ingat po dahil ah, hindi natin masasabi ang takbo ng panahon. Kaya at tayo mananalo, manalangin at mananalig sa Diyos. Okay? Yun lang ang masasabi ko mga ka-utol. So God bless po sa atin lahat and thank you for watching. Maraming salamat po.